Humihingi naman ng mas komprehensibong assessment reports si Pangulong Bongbong Marcos mula sa mga kaukulang ahensya ng pamahalaan kaugnay ng pananalasa ng pinalakas na habagat kahapon. Ayon sa Pangulo, makatutulong ito upang agad maikasa ang mas episyenteng rescue at relief operations. Narito ang ulat ni Let Narciso.
Muling pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang situation briefing kaugnay ng epekto ng Bagyong Carina at hanging habagat sa buong bansa. Humingi ng updates ang Pangulo sa kaukulang mga ahensya ng gobyerno sa sitwasyon sa mga lugar na apektado ng malawakang pagbaha. Inalam ni Pangulong Marcos ang sitwasyon sa ground at humingi ng mas detalyadong assessment. Ito'y para daw matukoy ang mga lugar na nasa rescue phase pa rin o nasa relief phase na para masulit ang resources. Ipinaliwanag nito na dapat madetermina kung saan dapat magpadala ng mga tao, assets, relief goods at financial assistance.
We need that for the rest of the country. I know it's not easy because they're blocked off, but we need to get as quickly as possible a good assessment of what the situation is and what it is that we need to do. Where do we send, again, where do we send our people? Where do we send our goods? Where do we send our material? What state are they in now?
Pinatututukan rin ni Pangulong Marcos sa Department of Health ang kalusugan ng mga apektadong residente, partikular ang mga nasa evacuation centers. Ayon sa presidente, dapat may clinic sa bawat evacuation center o may umiikot na medical team.
To the DOH that the evacuation centers, kailangan, lalo na yung mga bata, we have to get some medical, kahit na yung mga BHW lang nila muna, kahit yung mga ano, hanggat makarating yung doktor doon, mag-assess lang sila that everybody's okay. If anybody, triage ng konti. Do a little triage to see if anybody's in need of immediate help. Anybody that, then there are others. The long-term problem usually pagka may ganito is gamot. So that's another thing we have to prepare with, na may gamot.
Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.